Pagdating ni Kristo, sa unang pagdating niya, babalik kasi siya eh. Hindi siya maghuhukom. Babalik kasi siya eh. Hindi siya maghuhukom. Yung mga patay na namatay kay Kristo, bubuhayin niya maguli. Yon. At yun doon mangyayaring tinatawag na pag-agaw. Aagawin yung binuhay na maguli kasama nung mga nabubuhay namang dinatnang buhay. Eh, yun ang mangyayari. Hindi paghuhukom yon. Hindi paghuhukom yon. Mali yung pagkaunawa. Hindi paghuhukom yon.
Pakinggan natin, ito sinasabi ng Biblia, Ikalawang Pedro 3:7 at 10. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa, sa pamamagitan ng gayon ding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghukom at ng paglipol sa mga taong masama. Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw ng sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam, nakasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. O ito yung sinasabi ng Biblia eh. Ang lupa at ang gawang nasa lupa, oh, masusunog. Pati yung mga bahagi ng kalangitan, masusunog. Ito yung sinasabi ng Biblia. Tama yung ating sinasabi, tama yung aral na ating tinitindigan na sa pagbaba ng Panginoong Kristo, talagang masusunog itong lupa at lahat ng hindi maliligtas. Yan ang sinasabi ng Biblia, darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw.
Kaya yung pagdating ng Panginoon Kristo, halimbawa, araw ngayon, para masundan tayo ng mga sumusubaybay sa atin, ngayon halimbawa ang aktwal na araw ng paghukom. Sa mismong araw na ito, mapupugnaw ang lupang ito at lahat ng natatanaw sa kalangitan at on the spot, magbibilang ng 1,000 years, kapatid Ramil.
Sa mga sa pagbaba ni Kristo, may pagsunog sa lupa at sa langit at lahat ng tao masama, at yung mga maliligtas na patay, mabubuhay, at yung maliligtas na darat ng buhay, sama-sama sila na sasalubong sa Panginoong Kristo sa alapaap. Yan ang pangyayari.
Kaya,
At mula diyan, kung tawagin yan, unang pagkabuhay na maguli, bibilang ng 1,000 taon.
at pagkaraan ng 1,000 taon na yon, may magaganap pa rin, kapatid na Ramil. Pero unahin muna natin, ano ba ang paninindigan? Oh? Paninindigan ni Mr. Soriano tungkol yun sa 1,000 years na paghahari ng ating Panginoong Kristo sa kanyang ikalawang pagparito.
Oh, mula doon sa pagbaba ng Panginoong Kristo. Pakinggan natin si Mr. Soriano.
Kaya pag nandiyan na siya, binuhay na yung mga patay na maliligtas, doon po mag-uumpisa yung 1,000 taon nilang paghahari. Ngayon, maaaring itanong, sino ang paghaharian? Marami pong taong dadatnan si Kristo eh. Mga hindi pa nakarinig ng Biblia, kagaya doon sa mga bansang bawal ang Biblia. Yung mga Hindu, wala pa pong malay kay Kristo yon. Yung mga Shintoista, merong mga tinatawag na Budista, walang malay sa Biblia, yung kailangan pong makaalam yon. Kaya yun pong mga yon ay paghaharian pa ng 1,000 taon.
Ang napansin ko lang dito, kapatid na Ramil, ay may bahagi na tama naman si Mr. Eli sa unahang bahagi. Sapagkat ang sabi niya,
Kaya pag nandiyan na siya, binuhay na yung mga patay na maliligtas, doon po mag-uumpisa yung 1,000 taon nilang paghahari.
Medyo tumama.
tumama siya.
Tumama naman si Mr. Soriano.
Kasi, batiin natin, ano?
Congratulations, Mr. Soriano. <laughs> Oo, kasi kahit paano, tumama eh.
For the very first time in her life, in his life, o, tumama siya.
Tumama.
Pero, doon sa sumunod na bahagi ng kanyang sinabi,
Ito na, condolence na. Ito, ano sabi niya? Ano sabi niya?
sabi niya ito,
Ngayon, maaaring itanong, sino ang paghaharian? Marami pong taong dadatnan si Kristo eh.
Mga hindi pa nakarinig ng Biblia, kagaya doon sa mga bansang bawal ang Biblia.
Sa makatuwid, para sa kanya, kapatid na Ramil, tama naman eh. May daratnan ng Panginoon Kristo na mga taong hindi po dinatnan ng pangangaral ng Biblia.
Biblia.
At sino raw ang halimbawa ng mga taong yon?
Ang sabi niya,
Yung mga Hindu, wala pa pong malay kay Kristo yon. Yung mga Shintoista, merong mga tinatawag na Budista, walang malay sa Biblia yung kailangan pong makaalam yon. Kaya yun pong mga yon ay paghaharian pa ng 1,000 taon.
Sa makatuwid, para kay Soriano, may daratnan ang Panginoon Kristo, pagbabalik niya, ng mga taong hindi raw nakaalam ng Biblia, kailangan daw silang makaalam. Take note, yung mga hindi raw nakaalam ng Biblia, kailangan daw makaalam.
Parang ang dating, kapatid na Michael, para pala ano to, one more chance, parang ano, another chance, no? Binigyan sila ng iba pang pagkakataon. Itong mga Hindong ito, itong mga Budista na ito, mga Shintoist, Shinto, ano tawag niya rito? Shintoist.
Oho.
Oh, ang nakapagtataka, tapos,
Pagka sinabing kailangan makaalam, pangangaralan ba o hindi pangangaralan?
Pangangaralan, Mr. Soriano, tanong ko pala sa iyo, eh, kung pangangaralan, kung kailangan, sabi mo, kailangan makaalam sila. Sino magtuturo sa kanila? Yun bang magtuturo sa kanila ay mga taong maliligtas o mga taong mapapahamak? Sapagkat kung iyong mangangaral sa kanila, yung mga taong maliligtas, ibig sabihin, kapatid na Michael, hindi ito makakasama sa umakyat doon sa langit. Dahil sa naiwan pa sa loob, naiwan.
Naiwan eh. Mangangaral pa eh.
Oh, eh, hindi kayo magrereklamo naman to, kapatid na Michael, mga tagapangaral pa ba? Kayo nauna-una kayo dyan, eh, kami dito, naiwan pa, tatrabaho pa kami. Hindi ba ganun ang sitwasyon, no, kapatid na Michael?
Eh, unfair naman yon.
Oh, tapos, ang isa pang problema dyan, eh kung yung mga ngaral maiwan dito sa lupa, Mr. Soriano, eh ikaw ba yun? Kasama ka ba doon sa mga ngaral na yon? Sa mga Budista na yon? Di ba, kapatid na Michael?
Eh, mabigat na tanong niya, kapatid na Ramil. At saka may tatanong ka, eh, kanino niya na ano yun?
So, oh, teka, teka, meron pa akong tanong ha. Wag mo munang patayin yung telebisyon.
Lalo si Daniel Razon, lagi na nakabantay sa programa natin.
Oo. Oh, silang dalawa, yung magtiyuhin. Ang tanong ko, eh, ito pala tanong ha. Kay Mr. Soriano pala, kanino mo natutunan yan? Ikaw ba original nung turo na yan na within 1,000 years, pangangaralan pa itong mga tao na hindi napangaralan ng Biblia?
1,000 years.
At tanong ko lang, magsabi ka lang ng totoo, original ba na ikaw ang pinagmulan ng doktrina ito?
I-rephrase ko yung tanong, kapatid na Ramil.
Paano?
King Kong, kanino mo kinopya?
Nako.
Oh, naku yan na. Kanino mo kinopya ang aral na yan? Na sa pagbabalik ng Panginoon Kristo within 1,000 years, yung mga hindi nakaalam ng Biblia ay pangangaralan pa para makaalam ng Biblia.
Sigurado, mas maganda na dapat talaga niya sagutin niya kasi doktrina ito, hindi ito maliit na bagay.
Abangan natin yung sagot niya.
Maganda na itong tinatalakay natin, kapatid na Michael. At saka ito pa, after 1,000 years, halimbawa, naturuan na yung sinasabi niyang mga Shintoist, mga Buddhist, o mga ano pang relihiyon, mga Brahmins. Pagkatapos na sila napangaralan.
Granting na maliligtas sapagkat na pangaralan.
Oo. Eh, ang tanong, ano ba sila? Saan sila titira? Sa lupa ba o aakyat sa langit? At kung sila aakyat sa langit, paano sila? Babalik ba si Kristo ulit? Ibig sabihin, may pangalawang salvation pala, kapatid na Michael, na ang unang, parang ano eh, first phase eh, nakaligtasan yung pagbaba ni Kristo. Second phase, yun namang after 1,000 years.
Kasi para sa kaalaman ng lahat, ang unang pagparito ng Panginoon Kristo, yung pagkakasugo sa kanya nang siya'y ipanganak ng kanyang inang si Maria.
Tama.
Yung kanyang ikalawang pagparito, Ito tanong, kapatid na Ramil. Ano bang magaganap batay sa Biblia doon sa ikalawang pagparito ng Panginoon Kristo?
Sa Biblia.
Ngayon na nga, doon magsisimula yung 1,000 years.
So ito po, pakinggan natin. Ito Biblia, hindi po ito kuro-kuro. 9:28 ng Hebreo dito po sa Lamsa Translation. So Christ was once offered to bear the sins of many, so that at His second coming, He shall appear without our sins for the salvation of those who look for Him. Papansin nyo, mga kaibigan, mga kababayan, sa second coming of Christ, hindi yun nga yung pagbaba niya. Yung binabanggit doon sa Tesalonica 4:16 at 17. Second coming yun. Ano ang mangyayari? Ibibigay na yung salvation, yung kaligtasan sa mga naghihintay sa ating Panginoong Kristo.
Kaya ibang-iba yung ipinahahayag nitong grupo ng Ang Dating Daan sa pangunguna mismo ni Mr. Eliseo.
At mga kaibigan, huwag kayong maniwala doon sa aral ni Mr. Soriano at saka ng ibang relihiyon na pinagmula ng doktrina niya na meron pang second phase of salvation, meron pang second batch ng pangangaral. Huwag, walang ganun. Ngayon na tayo ay naturuan, buhay pa. At pagbaba ng Panginoong Kristo, yun na yun. Araw ng kaligtasan sa mga maliligtas, araw ng kaparusahan sa mga hindi naniwala at hindi sumunod sa Ebanghelyo.